Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong-lalo na sa lahat ng ating mga lolo at lola dito sa ating bansa. Napakagandang balita po nito para sa lahat ng ating mga lolo at lola. Matagumpay na naipasa sa ikatlo at huling pagbasa ilan pang mahalagang panukalang batas. Matagumpay din na naipasa sa ikalawang pagbasa sa House of Representatives ang mga sumusunod na panukalang batas na magbibigay ng proteksyon at karagdagang benepisyo sa ating mga lolo at lola. Ang House Bill Number one zero three one two, an act enhancing the discount on the purchase of goods and services of senior citizens and persons with disability. Magbibigay ito ng mas mataas na diskwento sa mga binibiling produkto at serbisyo ng mga senior citizens at mga may kapansanan. Layunin nitong palakasin ang kasalukuyang mga benepisyo at tiyaking mas mapadali ang kanilang pamumuhay sa pamamagitan ng dagdag na diskwento sa mga pangunahing pangangailangan.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!